kung sa Vanessa, saan na uh -oh, ni no. uh, an kay... na Darlene. May... And Vanessa, kaya na haman kaya Darling na sa lalit, parubuhan sa lalit, parubuhan oh, sa parubuhan oh. parubuhan sa lalit, parubuhan sa sa lalit, parubuhan sa lalit, parubuhan sa lalit, parubuhan sa sa Lagyan. Ang namin sa salamin. siguro sa salangin. Oo, oh, sityo. Ayan. Na, no, puta ka ni Gasa. Mahapit pa ta, kare? Meron sa Barubuhan hey, hey, Elementary sa School. Ayan. Ayan, malusa daw.

Okay, to you happy birthday auntie banda <laughs>

Allah oh no, wala, wala. di-di-ay. Di ganahan di di sila. No, no. can't genahan. ganahan. Oke, bright time.